Lalo pang nadiin sa patong-patong na kaso ang dating amo ng minaltratong kasambahay na si elvievergara sa ginawang pagdinig ng Senado dahil sa paglitaw ng mas marami pang testigo sa ginawang pagmamalupit ng mag-asawang France at Jerry Ruiz sa kanilang mga kasambahay. Apat na panibagong testigo ang humarap sa Senado upang patunayan ang ginawang pagmamaltrato at pagkabulag ng kasambahay na si elvievergara sa Mamburao, Occidental Mindoro. Sa pagpapatuloy ng Committee on Justice and Human Rights hearing sa Senado, ay isinalaysay ng mag-inang Melinda Magno at Jerwin Rebato kung paano ginagawa ng mag-asawang Ruiz ang pagmamaltrato sa kanilang mga kasambahay. Salaysay ni Magno, 2017 nang mamasukan siya sa mga Ruiz, ngunit matapos lang ang 6 na buwan ay umalis din siya agad dahil pati siya ay minamaltrato din. Tinaga umano ang kamay niya ng isang gulok habang nagdadakot siya ng basura kahit wala naman siyang ginagawang kasalanan. Mabuti na lamang at nakabaliktad ang talim ng gulok at hindi tumalab sa kanyang mga kamay. Napagkasunduan umano nila na 4,500 pesos ang kanilang matatanggap kada buwan bilang helper sa tindahan. Ngunit itong mga Ruiz ay hindi tumupad sa napagkasunduan, kundi bigas at grocery lamang ang ibinigay sa kanila. Sa araw-araw na pagpasok ng mag-ina ay puro mura ang kanilang natatanggap. Bukod sa mag-ina ay tumestigo din si Paulo Tuling alias Pau Pau na nakatikim din ng pagmamalupit sa mag-asawang Ruiz. Bukod sa mababang sahod, puro mura din ang ipinatikim sa kanya at madalas pa siyang ipahiya ng kanyang amo sa kanilang mga customers, kaya matapos ang ilang linggo lamang ng paninilbihan ay umalis siya agad dahil natatakot umano siyang sapitin din niya ang nangyari kay elvievergara. Ayon sa isa pang testigong si Richard na siyang taga-kolekta ng basura, linggo-linggo ay nakikita niyang may mga bagong sugat at pasa itong si elvievergara at doon niya lang nalaman na iyon pala ay dahil sa madalas na pambubugbog sa kanya ng kanyang amo. Mariing pinasinungalingan ng mag-asawang Ruiz ang mga paratang ng mga testigo, ngunit ayon mismo sa National Bureau of Investigation ay parehong nagsisinungaling ang mag-asawang France at Jerry Ruiz batay na din sa polygraph o lie detector test na isinagawa ng nasabing ahensya. Sa susunod na linggo pa ang nakatakdang hearing ng Senado, ngunit mananatili ang mag-asawang Ruiz sa detention cell ng Senado habang isinasagawa ang investigasyon. Sa ngayon, itong si France Ruiz ay nahaharap sa patong-patong na kasong paglabag sa karapatan ng kasambahay sa Commission on Human Rights, paglabag sa anti-human trafficking and serious physical injuries sa Office Provincial Prosecutor ng Batangas at illegal detention na non-bailable offense. Kaya sisimulan na ng Senado ang pagbalangkas ng committee report at mapasama sa rekomendasyon ang ibayong pagpapalakas ng batas para sa kasambahay.